Danny Green nagpaparinig sa pamunuan ng Los Angeles Lakers at Chicago Bulls handang ibigay si Nikola Vucevic at Houston Rockets naka-jackpot daw sa kanilang rookie. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Kung meron man nga pong isang team sa N B A na merong napakagandang future, ito nga ay walang iba kundi ang Houston Rockets. Kahit man hindi sila nakapasok sa playoffs last year, maaari na rin naman nga nila itong magawa sa mga susunod na taon dahil sa pagkuha nila ng ilang mga magagaling na player kagaya ng rookie na si Reed Sheppard na nagpapakitang gilas sa kanilang Summer League. Sa katunayan, nag-average na nga ito ng twenty-two points per game sa kanyang thirty-one minutes na playing time. At sa kanyang height, isa nga itong all-around player kung saan napaka-epektibo ng kanyang ginagawang mid-range shots. Plus, napakahusay nga naman nito na gumawa ng mga play para makakuha ng magagandang tira ang kanyang teammates. Bukod sa kanyang opensa, napakatindi rin naman ang depensa nito sa pagtatala niya parati ng mga steals. Kaya hindi na nakapagtataka kung malaking role ang kanyang makuha sa Houston Rockets, pwede naman siyang magamit nila bilang kanilang starting point guard. Kung saan kapag nag-improve ang laruan nito, ay siguradong nga pong papalitan niya sa pwesto ang kanilang veteran guard na si Fred VanVleet. At samantala dito naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan sa balitang pagbalik ni Danny Green sa Los Angeles Lakers. Ayun nga po mga maka-full court, kay Danny Green ay hindi pa nga daw siya retired, kaya kung may pagkakataon nga daw ay gusto daw nito na makabalik lalo at patuloy pa nga rin daw ang free agency at open naman daw ang linya ng kanyang telepono in case na may gustong kumuha sa kanya. Yun nga mga maka-full court ang mga sinabi ng thirty-seven years old na si Danny Green. Alam naman natin na naglaro ito ng isang season sa Los Angeles Lakers at nanalo ng isang N B A championship noong twenty twenty sa N B A bubble. Na bagamat may edad na itong si Danny Green, pero yung kanyang veterans leadership ay malaking bagay sa second unit ng Lakers. Lalo at kilala itong si Danny Green na isa sa mga pinakamahusay na three-point shooter na N B A player sa N B A history. Na kung saan ay meron na itong tatlong N B A championship sa magkakaibang team, kabilang na ang San Antonio Spurs, Toronto Raptors at Los Angeles Lakers. Kaya solid talaga itong mapag-sign uli ng Lakers, lalo at dati na itong mga nakasama nila, LeBron James at Anthony Davis. At habang sa ibang balita nga po patungkol sa Lakers mga maka-full court, Posible na nga po nilang makuha ang big man ng Chicago Bulls sa pamamagitan ng isang trade. Willing na nga po ito ibigay ng Chicago Bulls basta may makukuha sila ng at least second round pick. Kaya naman, ayon sa kalalabas na balita ay inaayos nga daw ito ni Rob Pelinka para makakuha sila ng isang legit na center ngayong off-season at para makabalik na si Anthony Davis sa pagiging power forward. Ano po ang masasabing nyo tungkol dito mga maka full court? Maganda ba ang move na ito ng Lakers? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.